Ang shower ay aking sanctuary ng kahihiyan. Mainit na tubig naghuhugas ng dumi at mga tahimik na luha. Ito lang ang lugar na hindi ako nakikita ng pamilya. Lumabas ako ng banyo na may ngiti. Si Isabella ay akala ako ang pinakamalakas. Kung alam lang niya kung gaano ako fragile sa loob. Nagtatrabaho ako ng pitumpu't apat na oras sa tatlong construction site. Sumisigaw ang katawan ko, ngunit mas malakas ang isip ko sa bayarin. Si Maria ay tumitingin sa akin na may alala. Alam niyang may mali, ngunit sinasabi kong pagod lang ako. Mapait ang kasinungalingan. Ang birthday wishlist ni Isabella ay sumasakit sa puso. Mga simpleng bagay na dapat kayang bilhin, ngunit hindi ko magawa. Ang car repair bill ay kinain ang emergency fund. Bawat unexpected expense ay pakiramdam na papunta sa financial collapse. Namimiss ko ang school play ni Isabella para sa overtime pay. Pinapanood ang videos ng ibang ama, umiiyak ulit ako sa shower. Ang back injury ko ay hindi nagamot ng buwan. Ang sakit ay constant, ngunit hospital bill ay sisirain kami. Nagtiis ako. Natagpuan ni Maria ang eviction notice na itinago ko. Ang tahimik na luha niya ay mas masakit kaysa sigaw. Nawasak ang facade. "Bakit ka nagsisinungaling sa amin?" tanong ni Maria. Ang disappointment niya ay sumira sa akin. Wala akong mga sagot. Narinig ni Isabella ang away namin. "Mahirap ba tayo, Daddy?" Ang innocent na tanong ay parang suntok. Nabigo ako bilang protector. Gabing iyon, inamin ko lahat, ang utang, eviction threat, secret payday loans. Ang katotohanan ay nakakatakot ngunit liberating. Hinawakan ako ni Maria habang umiiyak ako sa harapan niya. "Team tayo," bulong niya. "Huwag mong dalhin mag-isa." Kinabukasan sa trabaho, napansin ni Carlos ang pulang mata ko. "Ang shower tears?" tanong niya. Alam niya dahil naranasan niya rin. Ibinahagi ni Carlos ang kanyang rock bottom, nakatira sa truck na may dalawang anak. Ang hard work lang ay hindi nagpapaunlad. Ang nakakagulat na konsepto, ang oras ko ang pinakamahalaga at mura ko itong ibinebenta. Kailangan ko ng assets na nagtatrabaho para sa akin. Itinuro sa akin ni Carlos na tingnan ang construction skills bilang business. Pwede akong magtayo para sa clients ng direkta. Ang unang side job ay kumita ng mas malaki sa tatlong araw kaysa isang linggong overtime. Cash ang bayad at sakin lahat. Ginawa namin ni Maria ang unang totoong budget ng magkasama. Wala nang secrets, wala nang kahihiyan. Partners kami sa laban. Nakipag-ayos kami sa landlord, ipinaliwanag ang sitwasyon ng totoo. Nagustuhan niya ang transparency at gumawa ng payment plan. Isinama ko ang high-interest payday loans sa isang payment. Ang bigat ng predatory debt ay nagsimulang mawala sa balikat ko. Lumaki ang side business sa word of mouth. Ang dating clients ay naging marketers ko. Nagtatayo ako ng bagay na tatagal.
Nag-quit ako sa lowest paying construction job. Takot ako, ngunit ang extra time sa pamilya ay pakiramdam na priceless agad. Unang buwan na lumampas ang business income sa old salary, dinala ko si Isabella sa park. Napansin niya agad ang pagbabago. Tumulong si Maria sa business administration. Ang organizational skills niya ay bagay sa construction expertise ko. Naging partners kami. Binayaran namin ang huling payday loan. Ang pagsunog ng paperwork ay parang pagtingin sa financial shame na nawawala. Sa wakas, nakapagpadoktor ako tungkol sa back injury. Ang ginhawa ay physical at financial, kayang na ng proper healthcare. Ang negosyo namin ay nag-hire ng unang empleyado, isang batang ama na struggling gaya ko dati. Ang pagturo ay parang sacred circle. Ang ikasyam na birthday ni Isabella ay lahat ng pangarap niya. Hindi dahil sa mamahaling regalo, kundi dahil present ako. Bumili kami ng unang investment property, maliit na rental na magbabayad ng mortgage balang araw. Nagtatrabaho na ang assets para sa amin. Nagkikita pa rin kami ni Carlos buwan-buwan, ngunit bilang business partners at kaibigan. Ang estudyante ay naging karapat-dapat sa guro. Nagsimula akong magturo ng financial literacy sa community center. Bawat ama na natulungan ko ay parang pagpapagaling sa nakaraan ko. Ang shower ay naging lugar ng paglilinis, hindi pag-iyak. Naghuhugas na ako ng pisikal na dumi, hindi emotional pain. Sumulat si Isabella ng school essay tungkol sa kanyang hero. Malakas ang daddy ko dahil inaamin niya ang takot at humihingi ng tulong. Nagsimula kami ng college fund para kay Isabella. Ang unang deposit ay parang pagtatanim ng puno para sa kinabukasan ng mga apo. Bumisita ang ama ko at nakita ang pagbabago. Ang generational chain ng silent suffering ay nasira sa pagitan namin. Ang lalaking umiiyak sa shower ay natuto na ang tunay na lakas ay hindi silent suffering. Ito ay vulnerable honesty at pag-aral. Ngayon kapag tumatama ang tubig sa mukha ko sa shower, luha ng gratitude na. Nagpo-provide ako sa pamilya ng may presence.